Magandang umaga din po. Inimbita po tayo ng pamunuan ng MENRO, lalo na sa pati na rin sa ating mga kapulisan na tayo mag-tree planting ngayong araw na ito dito sa Gadung, Barira, Maguindanao del Norte. Opo, napakahalaga po itong ganitong mga programa ng ating gobyerno. Napakalaking tulong po ito sa ating komunidad. So, atin po nitong hanapan ng paraan at tayo manghingi ng tulong sa ating mga matataas na opisyal upang ma-develop itong Kalimbato Falls. Tayo po'y nananawagan sa ating mga kabarangay na magtulong-tulungan po tayo at ating pong pangalagaan ang tulad ng ganitong programa ng ating gobyerno nang sa ganun ay maayos itong barangay natin. Ako po'y nananawagan sa ating sa komunidad ng lalo na sa Barangay Gadung na tayo po'y magtulungan sa mga ginaganap o mga proyekto ng ating gobyerno at ito ay ating pangalagaan. Maraming salamat din po.